Di ami sa asa ni siya nga pala.
Oo,
Makasandig man siguro ni.
Kasandig ba siguro yung place ah?
Makasandig Road, paingon sa Cogon. Rotunda di rotunda. Paingon uli sa among bukid ka mga kabukid. Di pa mi the rest sa paingon sa Rotunda, Cagayan de Oro City.
Mga kabukid.
Anya ang atong langit nagdagom siya guys. Kay gaulan diri nga side guys, nara diri nga sa P O I. Nagulan diri sa syudad sa Cagayan.
Mga kabukid.
Paingon mi sa among bukid pauli kay dito mi sa Balulang. Nilaag mi sa akong maguwang. Nya paingon mi uli. Kana mga kabukid wa pa na mo andar. Ipaayohay pa na. As you can see mga kabukid, nagdagom, nag-ulan dire. Naginday-inday ang ulan, wala mo kusog, hinay ra, taligsik ra. Naay nag-jogging diha nga side kay nindot diri joggingan mga kabukid kay walay mga sakyanan nas kilid diha kuan ra to nga rang mga sakyanan. Diha sa kilid pwede ka maka-jogging diha. Na siya ay siya tawagan na walkway.
Na
Naay mga ingana ba oh, oh naay kaagian sa mga tao.
sidewalk.
Sidewalk dai, sidewalk. Kana siya mga kabukid, Liceo Cagayan na. Liceo de Cagayan. Ambot kong ni kuan na ba na nga naundang man na atong pagkabagyong Sendong kay daghang nangamatay daw diha. Karon mao gi-open na ba na siya. Na traffic ta diri nga side mga kabukid. Tawaan ko sa akong partner mga kabukid. <laughs> Wala daw kay lingaw. <laughs> Walay nagpuyo daning sayra. Puhon-puhon, mga five years from now, nanay mo puyo ana.
Ay, ako mga kabukid.
Walay tricycle pa mga mga ngagi dire, mga kuan pa. Mga private vehicle pa, wala pa mga taxi siguro pwede makaagi dire ba.
Hmm.
Wala pa siya giingon nga gi-open sa public gyud ba nga pwede ang mga tricycle, mga jeep o na nay nagjogging diha guys. Ta diri nga side mga kabukid kay busy ang dalan basta ingarong orasa kay ang mga estudyante ting eskwela mao nay makapa-traffic. Mabisi ang dalan ana nga panahon na.
Nag-andar na siya mga kabukid. Wa may traffic light dito god. Paunahay lang ba o kisay makaon na. Left and right and the center, paunahay lang siya.
Sago.
Ang akong partner mga ka-guys. Katugon ba na siya ka-guys? Napilit lang na siya mata kay akong gipukaw. Do, gusto pa siya matulog, akong gipukaw. Alas singko na gipukaw na nako.
Matulog yan sa'yo.
As you can see mga kabukid, atoan ang turno sa sa kuan center. Ang left and right mo stop sa na sila diha.
Hmm.
Mm, center na. Mm. Unya nang ilang turno. Kasi nakalusot nami. Sila sa stop diha nga side. Mm. Nami sa rotonda nga side guys. Na diri nga side sa una kay tagsara may mga agi dinhi. Karon daghan na nakaibaw ng uban. Uh. Mo ni siya rotonda sa Cagayan guys. Rotonda. Paingon mi sa
Kabukid.
Nazareth. Pa Nazareth ni amo ang turno guys. Dong sa kabukid pa, pa Nazareth pa ta guys. Mm, na siya pa Nazaret ni. Si street gyapon ni siya. Kay daghan ang mga giding nga side. From Balolang, Taguanao, Makasandig dire.
Tumas, tumasok, tumasoko ni, tumasap.
Naay mga bulaklak diha kay Valentine's tomorrow. Times na ugma Valentine's.
Valentine's Day.
Mga Valentine's para karon ko no day sa mga kabit kay ugma day mas mga asawa.
Uyab, uyab, pag-asawa.
<laughs> Tawron ugma kay sa mga asawa man. Ron kay ugma di mas kasingit kay ang asawa na may mo take over. Kasi mga kabukid nilusot ta diri nga side paingog Nazaret ni guys. Padayon pa Nazaret paingon na dayon sa G R Borja maman-an na na siya. Ni guys, busy street gyapon ni siya guys kay diversion road man ni paingog Kugon. Kugon Taguanao, Makasandig ana. Diri man lusot. Kana nata dihay simbahan, mosque sa mga Muslim.
Ngano man yung mga Muslim nga mangarte man gyapon bisag di nila ipakita ilang naong.
Muslim na nga simbahan guys.
Yeah, mag
Eskwelahan sa Cagayan de Oro National High School guys, kana siya. Kana nga side oh, Cagayan de Oro National High School. Si
baka si
Busy Street gihapon ni siya diri nga side guys kay na may eskwelahan dito sa Cagayan de Oro National High School.
Ay di pa man takabal ko.
Parang deluxe di guys oh.
Ini ko na lang ini subat.
Ni G R Borja na ni ba?
Di man dili pa.
Dili pa. Flower plastic na siya guys.
Wala pa lang makumpleto na eh.
Kuha nga di ay ni siya guys. G R Borja na ta guys. G R Borja Street.
Ako kubaw ng pinikitan.
Ano siya pinikitan guys, pinikitan. Maria Reyna mo na siya Camaman-an na siya. Ang paglabay sa basurero o na kuha ng mga balot ra bagyo na baho. Sa to nga basurero guys. Nagbaho to datong dalan. Yung catcher dahil man nadanghag kay wa man sawa. <laughs> Maria Reyna guys. Kana nga simbahan Maria ay simbahan hospital. Maria Reyna Hospital. Aray. Ano siya paingon nami danig. Paingon nami Camaman-an.
Charger.
G R Borja. You can see na nami paingon og five star. Five star Camaman-an. Skina guys, paingon Camaman-an five star. Nganong giingan na nag five star, wala ko kabalo. Matud
Kay doon, pabrika na pansitan diya five star.
na pansitan five star angan sa kumpanya. Mga gitawag ding five star street.
Pansit, pansitan diri sa una guys.
Factory sa five star. Ni siya ay G R Borja Street kani nga street da ito nga. Mao ni siya G R Borja Street. On the way to the Gusa Highway. Na siya guys. Paingon na ni siya Gusa guys.
Ay daghan silig baligya dito.
Uh.
Tag kinse ra ilaha.
Sira? Ah, sige, magpapanta.
Tag treinta ra sa Amerikano.
As you can see guys, niagi mo agi nami sa among favorite eatery, Jugalbot Fast Food, kana siyang yellow.
Galbots.
Ah. Paingon nami sa Gusa ni guys nga skin ay nga dalan. Ah, ang sana siya diha nga basketballan?
Maria.
Si Maria.
Ha?
Lapasan na na.
Sila basta.
Kana nga basketballan ba?
Kaman an.
Di, lapasan na ni sa to.
Ronin.
Ah, Cronin. Cronin Camaman-an.
Lorenzo Ruiz.
Ah. Ano siya Cronin?
Lorenzo Ruiz.
Nara ay Cronin, Patrick Cronin. On the way to Gusa. Galaxy Gusa.
Uh, there is a Juma Mel fruit stand. Uh,
Paborito ni Binay.
paborito nga salad. Fruit salad. Galaxy na ta guys. Na ta sa universe. Dool na ta sa Galaxy Universe.
University.
Man nila Galaxy. What's the reason behind? See the Galaxy Hotel day na mo day gitawag og Galaxy. Capistrano na diha ang Sacred Heart nga eskwelahan. Na eskina diha. Galaxy guys. This is Galaxy. Ang Haring Adlaw wala nagpakita ning tago ang Haring Adlaw.
Ning tago ra.
Natabunan sa mga kadagkuman. Mo ni siya ay Galaxy area. On the way to Gusa Highway nami guys. Bulak-bulak Valentine's Day, Valentine's Day. Valentine's Day. Valentine's Day. Sunod. Sunod love.
Ha?
Sunod.
Kalimot mo nang kantahan na rin.
<laughs> Kanta ni Yoyoy na ba? Magsurfat.
Hindi magsaruban.
Anata during a side. Gusa Highway. Pagnagali. Kin ka na lang. Naanata sa Gusa. Robinson Gusa. Naka-busy street oh, tanawa. Daghan kayong sakyanan sa dalan guys. Paingon akong ginseng gamay guys. Mukumpra kog Central mga duhang kilo.
Hello,
Ug toyo.
Central National High School.
Toyo Nationalize. <laughs>
Iyang tuyo, iyang tuyo Central National High School.
Central og toyo.
Ang tuyo mo Central
Hapit sa Miss Ginseng guys, kay mopalit kog Central og toyo.
Tuyo National High School.
Nautdan mig toyo. Nara diri ay ang ginseng. Ginseng grocery. Mo ni siya ginseng guys. Anak ko mo kumpra guys. Ginseng grocer. Sa ta diri guys. Sa kog toyo. Hmm. Pak be.
Nalasa.